Hi guys! Ayan ang aming halaman. Ang ganda! Nabili ko lang po siya ng one hundred pesos sa online. Dito lang po yan sa Pasinaya West. We're here po sa Cavite Home, located dito sa Dagat Street. Ito po ang aming mga kapitbahay. Ayan. Ito po ang aming bahay dito sa Cavite. Ito po ang aming first home ever. Pinangutang pa to ni Mama para na magkaroon kami ng sariling bahay. Ayan, may tinda sila Ate Beng sa labas. Ganda po dito. Tingnan po natin sa labas. <laughs> Ayan ang aking mga kapitbahay. Masisipag. Hello po sa mga dumadaan. Ito po pala ay binibenta yung bahay na yan. Sa bahay pa sa lupuyan. Ayan. So ito, isang bahay po ay akin din ng salo. Ayan. Pinapaupahan ko po ng two thousand five hundred pesos lang. Ayan ang aming renter. Hello, baby boy. Hello, kuya. <laughs> Yan. So, dalawa po yung aming bahay. Magkadikit. For future po ng aking two kids and three kids. Three kids na pala sila. Three sunshine. Ayan. Magkadikit po yan. Para po yan sa aking mga anakis. Balang araw. So, nasa corner lot po kami. Ayan. Ang cute ng flowers ko. Oh, I love it. May pink-pink siyang touch. Touch of pink. Oh. Eh, Felix? Ito po ang aming bahay. Located po sa Block one twenty-six, Lot one, Dagat Street. Sabi po dyan is tuloy po kayo. Yeah! Tadaan! Whew. Sarap dito, lamig. <laughs> So it's a little home office. Tapos may taas po yan. And dito ang aming little room. Tadaan! Nandun si Papa and si Kuya C J. Makalat. Ta! <laughs> Tapos may daanan pa kami doon. Papunta dito sa labas. Papa and Kuya C J. Mm-hmm. So, ayan. Dito na tayo ulit sa labas. Felix. Si Felix ang magtutour. Ayan. Tadaan! We're here again outside. Money tree ni Madam Nina.
Sarap po magkaroon ng kahit maliit na bahay. Basta alam mong magiging sa iyo sa huli. Diba? Para ka lang nagra-rent to own. So, sa mga gusto po kumuha ng bahay, message nyo lang po ako. Walang down payment, walang equity. Thank you for watching mga pangga.